Naungkat ang matagal ng hidwaan ng dalawang militanteng grupong Akbayan at Anakbayan matapos ang kanilang girian nitong Miyerkules lang sa isang press conference. Ayon nga sa isang eksperto, tila nababahira na raw ng politika ang party list system sa bansa na layon sanang pagkaisahin ang mga sektor na kulang ang representasyon. Balita natin ni Lea Alves.
Ang girian na nagsimula sa pag-eksena ng mga miyembro ng Anakbayan sa press conference ng Akbayan Party List, malalim ang pinag-uugatan. Matagal nang mahidwaan sa pagitan ng Akbayan at ng Grupong Bayan, ang umbrella organization ng Bayan Muna, Gabriela, Anakbayan at iba pang grupo. Parehong progresibong grupo pero magkasalungat daw ang prinsipyo sa ilang usapin. At ang pinagtatalunan nila ngayon ang issue ng party list. Maaaring magkaiba ang prinsipyo pero kapwa kinalaban ng Akbayan at Bayan ang Administrasyong Arroyo. Pero iba na raw ngayon ayon sa Anakbayan dahil malapit na sa Malacanang ang Akbayan.
But again, we leave everything up with the COMELEC. They have the rules to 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 the rules as a guide for them to whether to disc- to disqualify a party list or to accept.
Nasa administration slate si dating Akbayan Representative Risa Hontiveros Baraquel. Siyam na miyembro ng Akbayan ang inappoint ni Pangulong Noynoy Aquino sa mga pwesto sa gobyerno.
Hindi pa pwede at hindi pa pwedeng sabihin na marginalized and underrepresented sila kung ang kanilang uh, mga presidente, mga opisyal, ay puros nasa palasyo.
So lahat ng mga uh, sinasabi nila na kesyo nakaupo na daw sa gobyerno ang mga ibang mga membro namin, et cetera, eh, dahil hindi na kami pwedeng uh, mag-participate sa party list, eh completely mali yun. O hindi pinagbabawal ng uh, party list law na ang mga grupo na merong appointees ay uh, maupo uh, o mag-participate sa party list. Kailangan lang ma-establish na yung mga, mga grupong ito ay kumakatawan sa marginalized.
Ayon kay Dean Edna Co ng National College of Public Administration and Governance ng U P na nagsagawa ng malalimang pag-aaral sa party list system, may punto ang mga batikos sa Akbayan.
Subalit ang problema ko lang ay dahil nga over the years ay uh, nagkaroon na ng isang malaking power at sufficiently represented naman sila sa ating uh, sa administration. So medyo meron akong uh, discomfort at saka difficulty na matukoy pa sila bilang totally kumakatawan dun sa underrepresented and marginalized.
Layunin daw ng party list law na pagkaisahin ang mga sektor na kulang ang representasyon sa gobyerno. Pero sa halip sa paghahangad ng kapangyarihan at magkaroon ng maraming kinatawan, nagkakaroon ng hidwaan ang mga grupo. Malinaw ayon kay Dean Co na ang mga party list ng bayan nais din ng mas maraming representasyon sa Kongreso.
Uh, medyo Nag, uh, nagfa-fragment yung halimbawa, yung iba-ibang grupo na rin dun sa ilalim ng, uh, yung, well, yung sa Bayan Muna, no? Bayan Muna, tapos, pero related naman ito dun sa Gabriela at dun sa Anak Pawis and then the Anakbayan. But ang spirit kasi talaga ng political party is to have a unity.
Sagot daw sana ang party list system sa traditional politics pero maging ang sistema, unti-unti na rin daw nilalamon ng politika. Lei Alviz, G M A News.